Good evening. Yan, medyo tumila na ang ulan. At nandito tayo ngayon sa ating mga chicken. Gabi na po. Ito po yung ating mga kulungan. Mga cage ng ating chicken paggabi. Tignan niyo po. Yan. Gising na gising pa sila, oh, dahil may ilaw. Naglalaro-laro pa sila. <clears throat> Pag pinatay ko na po yung ilaw, dyan sasampa na sila sa kanilang hapunan. Ayan. Ito, dito sila natutulog. Diyan. Pero dahil nakasindi ang ilaw, ayan, naglalaro pa sila, oh. Oh, malalaki na to. Malaki na, oh. Amo po, oh. Matulog na kayo, gabi na. Mapupuyat kayo. Ganyan po kaganda yung mga manok na to. Hindi sila mailap. Gutom pa yata sila, kakakain lang kanina eh. Oh. Pasok na kayo. Pasok na.